Ayan, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan po, ang ingay ng simbahan. Ayan po, nandito po kami kasi sa may simbahan. Ayan, naririnig niyo po ba? Ang kalembang ng simbahan ng Santa Cruz de Tenerife, La Laguna. Ayan. Ayan po tayo. Ikot-ikot lang po tayo sa dami ng tao. Ayan po. Ayan. Sinilip po natin ang gabi ng La Laguna. Nandito po tayo sa gabi ng La Laguna. Ayan po. Kalembang ng simbahan. Ang kalembang ng simbahan. Ayan. Atin pong pakinggan ang kalembang ng simbahan dahil sa sobrang dami ng tao. Uh, sobra pa sa piyesta. Baba na tayo doon. Doon tayo, baba tayo doon. Ayan. Di na po tayo makapagsalita dahil sa ingay din ng kalembang at saka sa dami ng tao. Di naman po tayo sa nahihiya, kaya lang parang pakiramdam ko po kung di nyo ako maririnig. Ewan ko lang po po kung maririnig ninyo ako sa ingay po ng simbahan. Ayan. Ayan. Sobra pong ganda. Sobra pong ganda. Ang liwanag ng simbahan. Ayan. <clears throat> Ang cute. Ang ganda po.
Ayan, huminto na po. Huminto na po yung kalembang ng simbahan. Ayan. Nandito po tayo. Ano, bababa na tayo, Papa? Sige. Pababa. Dito na tayo bumaba?
Oo, dito na lang.
Oo, dito. Dito, no? Mas maganda rito. Dito.
Bagay, titingnan din natin. Pag hindi, balik tayo dito.
Oo. Ayan po. Ayan, ang dog, dog, dog. Ang dog, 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 dog ni Tita Emy. Mahilig siya dog, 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 dog si Tita Emy. Kasi yung dog, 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 dog namin na si Sophie, napakabait. Sobrang bait po ng aso namin na yun. Sobra po talagang bait ng aming alaga na aso. Sus, sobra pong bait. Pag darating ka, sasalubong po sa'yo. Tapos gusto niya, yung tatapikin mo yung puwit niya, parang sinasabi po namin, palo-palo puwit. Bibigay na po niya yung puwit niya. Pag kasi pag di mo pinalo-palo po yung puwit niya, yung tatapik-tapikin lang po, di po siya aalis. Talagang parang umuupo na, inuurong-urong niya yung puwit niya sa inyo. Parang gano'n, parang binibigay niya. Parang bang sinasabi niya, welcome niyo naman ako. <laughs> Parang gano'n. Yun. Kawawa lang po yung aso namin kasi minsan naiwan namin siya sa, sa bahay mag-isa. Pero mas maganda rito. Ayan, maganda po dito. Ang ganda po dito ah. Oo, ang ganda po dito oh. Sobrang ganda. Oh, dumayo po kasi kami. Mm-hmm. Dumayo kami dito. Mm. Ayan. Ayan po. Sobra lang po lamig. Sobra po talagang lamig. Kasi sila, mga tiga rito na, sanay po sila sa lamig. Pero <laughs> kami mag-asawa nilalamig po talaga. Pero marami pa rin pong balot-balot. Balot na balot po sila. <laughs> Kasi po talaga malamig talaga. Malamig po talaga. <laughs> Yung kamay ko po dahil nakalabas, dahil hawak ko po yung cellphone ko, nilayeyelo na. Nagyeyelo na po yung kamay ko. <laughs> Ay, sobra pong lamig kasi.
Ayan. Hindi nyo lang po kasi makita yung <laughs> ano, yung iba, doble-doble na rin po yung jacket nila. Ayan. So, sobra po kasi talagang lamig. Mm. Ayan, sobra po talagang lamig. Ayan. Pero sige lang po. Lakad lang po tayo. Sobra pong ganda, oh, di ba pa? Sobrang ganda ng ilaw dito. Sa sobra pong ganda. Ayan, itong pagdayo natin, ang ganda. Sobra pong ganda. Ah, oo. Binidyo na po natin. Kaya ito po, sobra talaga pong ganda. Itong lugar dito. Ang pagdayo natin, ayan. Ah, ah. Ayan po. Ang cute po ng mga sapatos sa liliit, oh. Ang ganda po, no? Mga sapatos, ang cute, ang, li- ang liliit. Ayan po. Bueno po, mga kaibigan ko, dito na po muna natin tatapusin ang ating kwentuhan, ang ating samahan. Maraming maraming pong salamat sa aking mga manonood, sa aking po mga subscriber. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sana po sa aking mga manonood, ah, subscribe na po kayo para updated po kayo sa ating mga ginagawa. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Maraming maraming po talagang salamat. Buong puso po ako talaga nagpapasalamat. Thank you very much po. Bye-bye po. I love you all. Bye-bye and bye-bye, bye-bye, bye-bye.